Huy! Tulala ka na naman ah. Saan saan ka na naman nakatingin eh? Yung dapat yung tinitingnan mo. Babae paparating. Yan.
Okay ka lang?
Naku, pasensya ka na.
Alfredo.
Emilia, saan ko kaya po pwedeng ipaayos yung bike ko? Alfredo? Alfredo? Good morning. Ikaw yung kahapon? May dala akong pagkain.
Binibenta mo ba yan? Magkano?
Eh, hindi, ano, nasobra kasi sa bahay. Sayang naman kung walang kakain.
So, akin na lang yan?
Oo, sige. Gusto mo?
Busog pa ako eh.
So, ayaw mo?
Hindi. Parang nagagutom na ulit ako.
Yan o. Salamat pala sa pagtulong mo sa akin kahapon, ah.
Wala yun. Adobong may itlog, paborito ko to.
Talaga? Ako nagluto niyan. Mm.
Pwede ka na mag-asawa. <laughs> Salamat ah. Sarap.
Ang ganda, ang ganda, yung sexy noon talaga. <laughs> Parati napunta sa akin noon eh.
Paano, pre? Mauna na ako sa'yo. Gutom na ako eh. Eh, ikaw naman, mukhang may magdadala ng pagkain sa'yo eh.
Si Emilia? Darating din yan, maya-maya nga lang.
Iba ka, pre. <laughs> Mukhang ikaw nililigawan ah. Asikasong asikaso ah.
Alam mo, parang ngayon lang ako nakatagpo ng babaeng ganyan. Sa probinsya namin, wala kang pumapansin sa akin eh. Parang jackpot ata ako dito.
<laughs> So paano? Mauna na ako. Total, ikaw may nag-aasikaso sa'yo. Eh ako, aasikasuhin ko pa sarili ko, oy. Ikakain ko na lang tong inggit ko sa'yo. Ha?
Sige, tol, ingat.
Yeah, ingat ya. Emilia, kanina ko pa inaantay ni Alfredo eh.
Ah, talaga ba?
Sige, muna muna ako.
Sige. O, pinsan. Sige, mauna ka na.
Ikaw, Emilia, ha? Sumusobra na yung pagkahumali mo kay Alfredo. Isipin mo, kakainin mo na nga lang, ibibigay mo pa sa kanya. Ano to? Hindi ka mayaman para mamigay ng pagkain sa iba?
Mamigay ng pagkain talaga. Ito naman. Pinsan, alam mo naman na sa ganitong paraan ko lang maipapakita yung nararamdaman ko.
Ah, hindi ba dapat babae ang nililigawan?
Alam mo, hindi na totoo yan. Bakit? Wala namang masama sa pusong nagmamahal, ah.
Ang masama, ipinamimigay mo ang pagkain natin. Naku, kapag nalaman niya ni nanay, lagot ka.
Hindi mo naman ako isusumbong kay auntie, di ba?
Siyempre hindi.
<laughs> I love you.
O basta, una na ako. Mag-ingat ka dyan, ha?
Ah, sige. Ay,
Oh, Emilia.
magandang gabi. Ah, may dala akong pagkain.
Ay, salamat.
Nakita ko si Edgardo. Ikaw lang?
Oo, gisa lang ako ngayon. Mamaya ako nakakainin to ah.
Ah, hindi ka pa ba gutom?
Alam mo, Emilia, wala pang babae nagpapakita sa akin ng atensyon ng tulad mo. Salamat ah. Hindi mo lang alam kung gaano ako kalungkot nung lumipat ako Maynila. Ang hirap ng buhay ko dun sa probinsya namin. Tapos, namatay pa yung mga kaibigan ko sa operasyon.
Alfredo, hindi lang naman ikaw ang namatayan nung pumunta dito sa Maynila. Ulila na ako nung lumuwas dito. Kaya alam ko nararamdaman mo.
Lalaksan ko lang loob ko, Emilia. Mahal kita.
Mahal din kita.
Di ko alam kung saan ako masisilaw eh. Diyan sa kintab ng todo punas mong accessories. O dyan sa sobrang maliwalas mo mukha. <laughs> Ano meron, pre? Ha?
Magkikita kami ni Emilia bukas. Magde-date kami, tol.
Kaya naman pala. My day!
Di ko alam, pare. Parang talagang tinamaan ako kay Emilia.
Pamahal talaga sa akin yung lalaking yan eh. Hoy! Magaling na lalaki! Alam mo ba na nabuntis mo tong pamangking ko? Ha? Alam mo ba kung paano ko siya tinaguyod? Dahil ulila na siya? Tapos, heto ka! Ha? Papasok ka sa buhay namin?
Emilia? Totoo ba? Buntis ka? Magiging daddy na ako.
Oo! At kailangan mo panagutan! Gastos yan! Hindi ko kaya yan!
Huwag po kayo mag-aalala. Ako po bahala. Papakasalan ko si Emilia. Emilia, mahal ko. Pananagutan kita. Magsasama na tayo, magpapakasal na tayo.
Emilia, pasensya ka na. Maliit na kasal lang yung nabigay ko sa'yo. Di ko pa kaya magpakasal sa simbahan eh.
Alfredo, ano ba? Ang importante, magkakasama tayong tatlo.
Mahal kita, Emilia. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita, Alfredo. Ikaw at ang magiging baby natin. Ang dahilan kung bakit gusto ko pang mabuhay.